Speaking of Colonel Garma, so kinausap daw siya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte pagkatapos siyang umamin sa Quadcom. Ah, papaano po ba nakarating sa inyo yung information na ito?
Yun, yung ano, yung nagtanong kasi si France Castro eh, si congressman, kung uh, may mga tumatawag sa kanya. So sumagot siya na meron. Eh sino? Eh si ano nga daw, mga kamag-anak, tapos si former president. Oh, ano na pag-usapan? So napag-usapan yung tungkol dun sa ano, yung sa kay uh, Leonardo, tapos yung sa sa iglesia na nilinis nga, sinabi nga ni ano ni Garma na na kaya naman iglesia dahil nga uh, ano siya, uh, maayos ang mga iglesia ni Cristo pagdating po dun sa uh, paghawak ng mga pera. Kaya nga uh, I told the mga members namin uh, nung nag-suspend kami that we have to separate yung uh, issue ng uh, religion ni uh, ano ni uh, Leonardo doon sa kanyang personal uh, things that uh, he had done doon sa kanyang uh, position as a uh, police officer.
Leonardo.
Kasi unfair doon sa I N C eh. Alam mo, minsan na marami tayong mga kaibigan ng mga I N C at nadadrag yung kanilang pangalan dito sa dito sa ano sa usaping ito. And uh, better yet, not to mention the I N C anymore dahil nga po I think it's uh, unfair, no, na to uh, drag the whole of the I N C in this issue wherein hindi naman po sila <laughs> kasama. Nagkataon lang, yun po yung religion ni ano ni uh, ni ano ni uh, Leonardo. Kaya ako nga personally, uh, sabi ko nga may tayo ng uh, pasensya sa I N C kung nadadrag yung kanilang pangalan dito.
Ito, mm.
But of course, sometimes ang ating mga members, you cannot you cannot stop them on uh, uh, attaching yung uh, yung uh, I N C dun sa sa pinag-uusapan. But uh, I'm trying to, to to tell them to refrain from doing that. Kasi separate ang religion saka sa state.
Okey, pero yung pagtawag ni Rodrigo Duterte kay Colonel Garma, tinakot ba raw si Garma dahil sa mga sinabi niya?
Wala naman sinabi si ano si ano si uh, uh, Garma about sa pananakot. So we believe her na wala naman pananakot. And as a matter of fact, kung siguro kung tinakot siya, sasabihin niya yon sa sa ano sa sa, sa committee, but she never said anything about uh, on that ano on that kind of ano uh, ano na pananakot sa kanya. And uh, we tend to believe her.
So ano raw ang pinag-usapan?
Yun nga, isa yung kay kay uh, Leonardo. Uh, pero may mga bagay pa rin siyang mga sinabi na ano na hindi na doon sa ano, hindi na sa hearing. But of course, ano yun eh, uh, Christian, sometimes meron tayong mga bagay na hindi natin masabi kung wala tayo in liberty to tell the, you know, the issue that uh, that was uh, <clears throat> discussed sa amin. Siguro in the right time, we will be discussing it as well.
Ah, teka lang, medyo na-monitor ko 'yan, ah. Pero eh, don't ano, I won't force you to divulge that 'no, we will respect that.
Hmm.
Pero ano ba basically ibig sabihin niyo ro'n sa kataga na 'yan? Si merong mga sinabi si Duterte kay Garma na hindi pwedeng pag-usapan, gano'n po ba 'yan?
Ah, siguro kasi, ah, we have to ask some permission from ano also. I think, ah, I think on, on this one kasi that is something personal.
Hmm.
So siguro tingnan muna natin. Ah, ako nga, pa, pa, nung tinatanong ako ng mga media about it, sabi ko, I will ask muna permission. <laughs> No? Ah, kasi I haven't talked to her eh. Ah, during that time na nagkaroon kami ng suspension, doon, doon lang namin siya nakausap eh. And, uh, that was, uh, among our members of the, uh, the Quadcom, especially the chairman who were, who were there when, uh, he spoke, she spoke. So let us give, uh, some, uh, some time. No? Uh, baka mamaya masabi rin niya yan sa tamang oras.
Okey. Ah, pero ibig sabihin nung nung break ninyo, kinuwento ni Garma sa inyong mga Quadcom members kung ano yung sinabi ni dating Pangulong Duterte?
Yeah, yeah. There were like, I think meron mga five na, na members na nandun, including the chairman.
Okey, pero personal yung pinag-usapan?
Oo. Oo, eh, medyo personal, kaya medyo ayaw, ayaw namin sabihin.
Ah, okey. Pero nakakagulat lang kasi 'no, or baka naman hindi. <chuckles> Kasi nung ba bago nagsalita si Colonel Garma 'di ba, bago umamin sa inyo, 'di ba talagang ano siya, eh, he wa- she was very adamant na 'di ba tinatanong niyo siya tsaka ng ibang mga congressmen, ano ba yung relasyon niya dito kay dating Pangulong Duterte, gaano ba sila ka-close, bakit nagretiro siya ng maaga, she was expecting na ma-appoint ba as G M ng P C S O, 'di ba?
Yes. Hmm.
Yan ang naging takbo nung naging direksyon ng pagtatanong niyo, 'di ba?
Yes, yes, yes. At, ah, ah, magugulat ka kasi alam mo nung una talaga medyo ayaw niya talaga magsalita. Pero alam mo kasi meron tayong mga hawak ng mga evidences against her. And, ah, most likely siguro talagang, ah, na ano na rin siya, na, na, na caught na, ah, ah, against the wall.
Mm.
So she needs to, ah, speak, no? And ako rin nakikita ko sometimes talaga yung, ah, pag nakita mo talaga yung tao na nagsisinungaling, no? And, uh, mabigat yung dibdib niya eh. Na, na, nakita namin yun eh. And what the reason why we cited that in contempt dahil uh, harapan yung pagsisinungaling niya. At basically, yung pag-contempt namin sa kanya, nakatulong sa kanya yon para magsabi ng katotohanan. At nung kinakausap na namin siya, uh, during the suspension, sinasabi niya yung maluwag na yung dibdib niya. Lumuwag daw dahil nga nasabi na niya lahat ng totoo. At kung ano daw mangyari sa kanya, dahil nga yun ay parang inaalay na rin niya sa anak niya. Dahil nga sabi niya yung anak niya, kinakausap din siya about that. And that's the reason why sabi namin, ah, siguro talagang, uh, uh, she's telling the, the whole truth, no? And everything about what really transpired. And of course, na ano rin kami sa kanya kasi nagwo-worry siya sa safety niya.
Mm.
And, uh, yun talaga yung kanyang isang sinasabi sa amin na Ah, takot na takot din siya doon sa kanyang, ah, kanyang kaligtasan dahil nga, ah, most likely alam niya rin yung karakter nung, ah, nung kanyang mga binangga, ah, by telling the truth. And we cannot blame her, di ba? At, ah, sabi ko nga sa kanya, hindi lang naman ikaw ang, ah, delikado. <chuckles> Lahat naman tayo delikado. So, join the club.
Oo.
<laughs>
<chuckles> Wala ba siyang hiningi nga palang kapalit bago siya na kumanta? Mula sa congressman.
Wala, wala, wala. Wala talaga. Ang, ah, sa kanya lang talagang ano, ah, ewan ko rin eh. Kaya, ah, actually gusto nga namin siya ilipat sa correctional eh. Para walang kumakausap sa kanya.
Hmm.
Di ba ganun ang ginagawa namin para mapalayo sa amin?
Oo.
Sila Warden Padilla o sila Cassandra, o, nililipat namin talaga sila para diyan kayo, bahala kayo. Basta pag, pag-isipan niyo mabuti kung ano yung pinasok niyo at ba't kayo nagsinungaling. So, so ngayon, siguro, na-realize niya na uh, we are uh, really bound to, uh, to parrot the truth and, uh, to, uh, make straight, things, things straight, no? From the moment that, uh, we've been, uh, through the, uh, past administration for six years, no? At nakita natin yung culture ng ating mga kapulisan. So, siguro alam din niya na ano eh, di ba may sinabi pa siya, Christian? Sabi niya na mas gusto niya para pang kausap yung mga N B I kaysa yung mga P N P. Eh, di ba parang ang sakit nun?
Oo. Mm.
Di ba? Galing ka sa P N P organization at sabi mo, nung pumunta daw pumasok ng N B I, mas nagustuhan pa raw niya. Ha? Bakit gano'n?
Kas kasi mas nagiging maayos na imbestigasyon dahil 'pag pulis daw may cover up, 'di ba? Parang yun ang tumbok niya, eh.
Eh, yun na nga eh. Nagu-, alam mo actually, Christian, ako nagulat ako doon nung sinabi niya yun. So meaning talagang may problem talaga. At, uh, hindi naman tayo mag-uusap about this, ano, uh, with all due respect sa P N P organization. Mahal natin yan. Ako, ako chairman ng Public Order and Safety, gusto ko yan. Yung structure nga nila, inaayos namin na yun. Pero alam mo, meron tayong dapat ayusin. At, uh, yung ilang percentage talaga na, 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 na nadamay dito, napakalaki ng percentage na nadamay lamang.
Mm.
Baka more than ninety percent ng kapulisan walang kasalanan. Mga ten percent lang yan. So yan ang alisin natin, yung kulturang nabuo nila na ayaw nilang alisin.
Mm. Mm. Nakatulong ba sa pagbabago ng isip ni Colonel Garma, Congressman, yung yung mga tinutumbok na ilang mga congressmen? Kasama na kayo dun, 'di ba? Yung mga question dun tungkol dun sa mga yaman ni Royina Garma, 'di ba?
Hmm.
Tinutumbok niyo yun, eh.
Hmm. Yes, oo.
Nakadagdag ba yun sa pressure?
Well, I, I think, ano, uh, actually, secondary yun. Alam mo, nakita ko talagang takot na takot siya. Yung kanyang mga kamag-anak.
Alam mo yung isang kamag-anak niya doon si Cubales, nilipat namin yun sa ano, eh, sa I think Quezon City Jail.
Hmm.
And there was a, uh, a, a, uh, report na sinabi niya sa amin, yun ang unang-unang pinakiusap niya na kung pwede po sana, ilipat niyo na po yung custody niya sa H O R. Bakit? Okay yun doon, pabayaan na muna doon at para matuto siya, magsabi siya ng totoo. Sir, papatayin mo siya. Papatayin siya. Kaya kami, tawag agad kami doon sa, oo, tawag agad kami sa Quezon City, ano, sa Quezon City Jail na ilipat ng ano, ng, uh, ano siya, ng, uh, detention center, detention cell doon sa mas protected.
Hmm.
Kasi nga, ano naman siya, hindi naman siya proven criminal pa. Kumbaga, parang iniimbestigahan pa lamang siya, uh, nagsisinungaling lang siya, yun ang mga kasalanan niya.
Mm.
So, nung sinabi niya yun, doon kami medyo na ano sa kanya. Tapos yung anak niya, di ba, ah, ah, kaya ako ako nag, nag-motion na isama na yung anak niya doon eh. Kasi nga, ah, yun nga, may sakit daw, mga ganun. So, basically, ang nakikita ko sa kanya, primarily, kaya siya nag, uh, nag, uh, nagre-recant na ng kanya sinabi sa amin because of the family. Secondly, siguro, yung sa kanyang uh, properties, <laughs> gano'n.
Mm.
Pero alam mo, hindi, hindi, hindi tumigil yun, ha?
Oo.
<clears throat> Kasi meron kami mga lead doon, lead, going to that, <clears throat> uh, to that issue. And uh, of course, he needs to answer that. But of course, yung mga iba, uh, meron ng sulat sa akin ng P C S O about doon sa issue ng foundation, yung S T L Foundation. So nakita ko na yon. So I need to verify yon. Tapos yung ibang properties na hinahanap namin na nakapangalan sa kanya, still we're looking for it. But uh, <clears throat> yun kasi kung pagbabatayan mo yung yung ano namin, yung aming uh, yung aming investigasyon, it's all about E J K. Di ba?
Mm.
Yung corruption is just a peripheral issue that we need to tackle also, but not that as deep as the E J K.